Ang nakaraan, tuluyan ng kumilos si Victor kasama ang kanyang hukbo patungo sa gitnang bahagi ng pader, sa tarangkahan. Samantala, sa bahagi ng kanang pader kung saan naruroon sina Walter, kanilang napansin ang paglapit ng isang tore ng paninira, isang pambihirang sandatang pangkubkob ng pader. Lubos itong ikinabahala ng lahat. Agad na nagutos si Walter na gamitin ang catapult upang pabagsakin ang tore. Subalit sa halip na magtagumpay, isang malakas na pagsabog at pagkabasag lamang ng kanilang bala ang kanilang nasaksihan, dahilan upang sila'y manlumo at magulat. Hindi nagpatinag si Victor, mabilis siyang nagutos na sirain ang tarangkahan gamit ang isang malaking kahoy na pangwasak, na agad namang isinagawa ng kanyang mga tauhan. Habang nangyayari ang lahat ng ito, sa likod ng labanan, makikita ang mga Mahikiro na nakagapos at nakaupo sa loob ng isang mahiwagang bilog na marka. Ito pala ang lihim na plano ng ating bida, ang ipasa ang mana kay Vanessa gamit ang mahiwagang bilog. Sa gitna ng kaguluhan, may napansin si Randolph na papalapit. Si Walter ay nagulat sa pagdating ng ating bida, na mabilis na tumutungo sa kanilang lokasyon. Sa kabilang dako naman, dumating na rin sina Kaor at Belinda. Sa kanilang pagdating, tila isang masaker ang naganap. Bawat madeana ng kanilang espada at armas ay tila nililipad lamang ng hangin, lahat ng kalaban ay walang habas na pinapaslang. Napanganga ang mga sundalo ng Digald, hindi makapaniwala sa ginawang paglipol ng ating bida, tila isang halimaw sa kanilang paningin. Sa isang iglap, nag-api nila ang malaking bahagi ng hukbo ng kalaban. Walang pag-aalinlangan, itinataas ng ating bida ang kanyang sandata, sabay sigaw ng pagbawi at panawagan ng huling atake laban sa mga natitirang kalaban. Ang pagpapatuloy. Sa kanyang malakas na sigaw, tumaas ang morale ng mga kawal at mga mercenaryo ng Perdiem. Buo ang loob at mabilis na sumugod ang ating bida, at agad namang sumunod ang kanyang mga kasamahan sa likuran. Samantala, tila napako sa kinatatayuan ng mga kabalyero ng Digald dahil sa biglaang pag-atake mula sa likuran. Matagumpay na naisakatuparan ng ating bida ang kanyang plano. Siya ay nasa kanang bahagi ng pader, si Kaur Belinda naman ay nasa kaliwang bahagi upang magsuporta, habang si Victor ay nasa gitnang bahagi upang atakihin naman ang gitna ang tarangkahan. Nagbago ang tagpo, sa sapunong kampo ng Digald, malalakas na pag-atake ang maririnig na tila yumanig sa buong lugar. Isang kawal ng Digald ang sumigaw, may pagsalakay sa pangunahing kampo. Makikitang lumusab na si Gillian, mabilis na iwinawasiwas ang kanyang dambuhalang palakol. Kasunod niya sina Gordon at Toren. Sa lakas ng bawat pagwasiwas ng kanyang sandata, tila mga daong winawalis ang mga sundalo ng Digald, walang nagawa ang mga ito sa bilis ng mga pangyayari. Kinuha ni Gillian ang atensyon ng dalawang mercenaryo sa kanyang likuran at Agad niyang inutusan sina Gordon at Torin. Saad nito na, kukunin ko ang atensyon ng mga sundalo. Kumalat kayo at sirain ang mga mahahalagang pasilidad. Mabilis namang sumang-ayon ang dalawa at agad na isinagawa ang kanyang utos. Mababakas sa mukha ng dalawang mercenaryo ang kasabikan sa gitna ng labanan. Sambit ni Torin, tingnan mo ang mga hinayupak, hindi na alam ang gagawin. Nakangisi si Gordon habang tinataga ang isang kabalyero. Sa oras na makabalik kayo sa base niyo, abo na lang ang madadatnan ninyo, ani niya. Ang hambog na si Thomas ay hindi makapaniwala sa nangyayari. Nanlalamig siya sa takot habang pinagmamasdan ang mga kaganapan sa paligid. Hindi niya akalain na sila na ngayon ang sinasalakay. Isa sa mga kabalyero ang pilit na nagpapalikas sa kanya, ngunit hindi makagalaw si Thomas, na abala sa takot. Si Gillian, mabilis na umuusad papunta sa kinatatayuan ni Thomas. Habang ibinababa niya ang kanyang dambuhalang palakol, naghanda siyang atakihin ang kumag na Condi. Hindi nagdalawang isip si Gillian na magpalabas ng mana, kasabay ng pagsambit ng ngalan ni Condi Thomas Diggle. Gagawin kitang bihag ko, saad ni Gillian habang papalapit. Halos manghilakbot sa takot, nanliit ang mga mata ni Thomas habang ang pawis ay tumatagaktak sa kanyang noo. Habang naghahanda si Gillian, may napansin siyang paggalaw mula sa kanyang gilid. Sa isang mabilis na pagsulyap, nakita niyang may atake mula sa kanyang kanan na papalapit, isang pag-atake na labis niyang ikinagulat sa bilis ng pagdating nito. Ngunit hindi siya natinag. Sa halip, sinalubong niya ito ng isang malakas na pagwasiwas ng kanyang palakol mula sa ibaba. Nagkaroon ng malakas na pagtama ng sandata. Napahinto saglit si Gillian at matalim na tinignan ang umatake sa kanya, si Aden, ang napag-utusang bantayan ang kampo. Makikita si Thomas, nakasalampak sa lupa, habang inaalalayan ng isa niyang sundalo. Pinagmasdan ito ni Gillian, at sa kanyang isipan, iniisip niyang ang tao sa harapan niya ay may lakas. Ibinaba ni Aden ang kanyang sandata at nagsalita, isang nakakagulat na atake sa pangunahing kampo gamit ang ganitong kaliit na puwersa. Matapang, nagpakilala siya kay Gillian at sinabi ang kanyang pangalan, si Aden Fraso. Matikas itong humarap kay Gillian, at kitang-kita ang kabagsikan nito mula sa mga baluti at pati na rin sa kanyang kabayong pandigma. Sa mapanindek at malamig na tono, nagtanong si Aden kung ano ang pangalan ng lalaki sa kanyang harapan. Hindi agad nakapagsalita si Gillian. Pinanlisikan niya ito ng mata. Marahang isinampa ni Gillian ang kanyang malaking palakol sa balikat at inihayag na wala siyang pangalan. Sa matapang na wika, sinabi niya, ako ay isa lamang armas, arsobispo ng kaharian ng Perdiem. Isang malakas na pagsidhi at pagpapakawala ng mana mula sa katawan ni Gillian ang nasal ayan. Ang enerhiya ng kanyang katawan ay tila sumabog habang nakatingin siya ng mariin kay Aden.
Nagbago ang tagpo. Sa kaliwang bahagi ng pader ng Perdium, matindi ang sagupaan. Walang pahinga ang mga kabalyero ng kaharian habang pinipilit nilang depensahan ang pader laban sa sunod-sunod na pagdating ng mga tauhan ng Digald. Sa gitna ng labanan, si Belinda ay walang kapagurang lumalaban. Bitbit niya ang dalawang sundalo ng Digald na nakagapos sa matitibay na tali. Walang pag-aalinlangan, buong lakas niya itong inihagis patungo kay Kaur, na nasa likuran at tila sabik na sabik sa aksyon. Agad bumwelo si Kaur habang nakangisi, punong-puno ng kasabikan. Isang malakas na paghiwa ang kanyang pinakawalan, tila papel lamang ang katawan ng mga kalaban sa bagsik ng kanyang atake. Napasimangot si Belinda nang tumalsik ang dugo sa kanyang muka at kasuotan. Napairap siya at inirapan si Kaor. Kailangan ba talagang palagi kang nagwiwisik ng dugo rito? Natatawa si Kaor habang tumutugon. Ilagan mo na lang. Wala akong oras para dyan. Lalong nagngitngit si Belinda. Hindi niya matanggap ang tila pagwawalang galang ni Kaor sa kanya, pero wala siyang panahon para makipagtalo pa. Samantala, sa kabilang bahagi ng kaharian kung nasaan ang ating bida, patuloy ang kanyang mabangis na pananalasa sa mga sundalo ng Digald. Bawat hampas ng kanyang espada ay parang dambuhalang alon na humahampas sa kanilang hanay, tila wala silang pananggalang sa kanyang puwersa. Isang sundalo ang napasigaw habang tumatakbo. Hindi natin sila mapipigilan. Tumakbo na. Sa kanyang likuran, ang isang kabalyero ay nanatiling nakatayo, tila napako sa kinatatayuan, hindi makapaniwala sa bangungot na nasasaksihan. Patuloy na tinutungo ng grupo ng ating bida ang kanang bahagi, mula sa harapan, sinabihan ng ating bida ang hukbo at nag-utos na lahat ay magpatuloy, at sa matatag na tinig ay idinagdag. Litong-lito na ang mga kalaban. Ito na ang tamang oras para tapusin natin sila. Masayang nagsigawan ang hukbo ng ating bida mula sa kanilang likuran, damang-dama ang sigla at determinasyon sa himig ng tagumpay. Itinaas ng bawat isa ang kanilang mga espada saad ng mga ito na. Sundin ang ating kapitan, durugan ang mga hangal. Makikita ang takot sa mga sundalo ng Digald habang nagtatakbuhan palayo sa kaguluhan sa kanilang harapan. Napailing ang matandang kabalyero sa asal ng kanyang mga kasamahan. Kita sa mukha niya ang inis habang tinutuya ang mga sundalong tumatalikod sa labanan, mistulang mga duwag. Mabilis namang sumulpot ang ating bida, sakay ng kanyang kabayo, habang papalapit sa isang grupo ng mga sundalo sa harapan. Sumigaw ang matandang kabalyero, mariing utos ang kanyang tinig. Mga tagahawak ng sibat, harangan ang harap. Sinang-ayunan naman ng mga sundalo ang utos ng matandang kabalyero. Habang tumatakbo ang kabayo, ngumisi ang ating bida at sinabihan niya ang kanyang kabayo na, bahala ka na sa pag-iwas dito. Tila parang tumugon ito sa paglabas ng usok nito sa kanyang ilong.
Nagpatuloy ang ating bida at mabilis na pinatakbo ng kabayo. Habang papalapit siya, isang malakas na tunog ng pagtama ng sibat ang sumalubong. Laking gulat ng mga sundalo nang makita nilang ang kanilang mga sibat ay tila ang nagkabanggaan. Ngunit sa kabila ng lahat, ang kabayo ng ating bida ay may kakaibang galik at liksi, nakailag sa bawat matalim na pagtama ng mga sibat na tumama sa hangin. Nanlaki ang mga mata ng mga sundalo at nagsimulang maglikot ang mga mata, nagtataka kung saan nagtatago ang kaba sa ating bida. Hinahanap nila siya, ngunit hindi nila matukoy kung saan siya pupunta. Bigla, ngunit isang malakas na pagtalon pala ang ginawa ng ating bida mula sa kanyang kabayo. Ang mga sundalo ng Digald ay nagmamasid na parang mga mangmang. Sa pagbaba niya, agad niyang tinungo ang isa sa mga sundalo at, sa isang iglap, umupo siya sa mukha nito. Hindi makapaniwala ang mga sundalo na nakapaligid sa ginawa ng ating bida at napanganga na lang ang mga ito sa pagkabigla. Hindi pa natapos, hinanda ng ating bida ang espada, hawak ito ng dalawang kamay at bamwelo, tila ginawang kasangkapan ang katawan ng sundalo na natili pa din nakaupo. Mabilis niyang pinakawala ng isang malakas na paikot na pag-atake ng espada. Para siyang isang makina na umiikot humiwas sa katawan ng mga sundalo, at parang propeller na dumadaan sa katawan ng mga bastardo. Sa kanyang pagkalas mula sa sundalo na kanyang inupuan, mabilis na itinaas ng ating bida ang kanyang espada. Sa isang iglap, naglunsad siya ng isang malakas na atake. Ang mga labi ng mga sundalo ay nagkalat, nagkahiwa-hiwa at nagmistulang bangungot sa harap ng mata ng kanyang mga kalaban. Makikita ang ating bida na buong lakas na iwinasiwas ang kanyang espada mula sa huling pag-atake sa isang sundalo. Sa sandaling iyon, natigilan siya saglit at pinagmamasdan ang sitwasyon. Sa kanyang harapan, nakatayo ang mga sundalo, takot na takot sa kanyang presensya, at nakataas ang kanilang depensa. Habang si Ghislaine ay nakatayo, nag-iisip ng mabuti tungkol sa susunod niyang hakbang. Sa loob-loob ng ating bida, napagtanto niya na ang pader ng kanilang kastilyo ay mas malala pa kaysa sa kanyang inaasahan, lalo na't ang tore ng pagkubkob ng mga kalaban ay nakaposisyon na. Iniisip niya na baka masira pa ito bago pa tuluyang mabuksan ang tarangkahan. Muling sumagi sa kanyang isipan ang kanilang mga unit ng kabayo na pilit na umuusad. Alam niyang kakaunti lamang ang kanilang bilang kumpara sa kanilang mga kalaban. Hindi magiging madali para sa kanila. Ngunit sa kanyang isip, tinitiyak niya na kung magdadalawang isip sila, tiyak na mapapalibutan sila. Ang matandang kabalyerong nakasakay sa kabayo ay muling nagpahayag upang pigilan ang ating bida. Ipinahayag nito sa mga sundalo na ang tore ng pagkubkob ay nakaposisyon na, at ang pader ay maaaring bumagsak anumang oras. Walang pag-aalinlangan, nagsimula ng sumugod ang ilang mga sundalo patungo sa ating bida.
Muling ipinaabot ng matandang kabalyero ang kanyang utos. Okay lang na hindi nyo ito mapatay. Ang mahalaga, mapanatili nilang abala ito, sigaw ng matandang kumag. Isang matalim na tingin ang pinukol ng ating bida sa mga sundalo, at nagsambit siya sa sarili, wala ng oras. Dagdag pa niya, bago pa mawalan ng momentum, ipapasok ko ang panghateng puwersa. Inilagay ng ating bida ang kanyang espada sa balikat at nagpakawala ng mana mula sa kanyang katawan, habang marahan ngunit tiyak ang kanyang paglakad. Sa paglapit ng isang sundalo, agad itong sinalubong ng ating bida ng isang malakas na pagtaga sa ulo. Tumilamsak ang dugo sa ere, at bumagsak ang katawan ng kawal sa lupa. Mariing hinawakan ni Ghislaine ang kanyang espada at walang pag-aatubiling tinuluyan ang sundalong nasa harapan niya. Bumaon ang talam sa bungo nito, at nagsiritan ang dugo mula sa sugat. Napamura sa galit ang isa pang sundalo habang sumugod papalapit. Ngunit nakapwesto na si Ghislaine, nakaanggulo ang kanyang espada mula sa kanan. Isang malawak na pag-ikot ng kanyang sandata ang tumama sa katawan ng kalaban, humiwa ito sa laman at buto, isang putol na katawang bumulagta. Kasunod nito, isang sundalong may makapal na baluti ang nagtangkang itarak ang kanyang espada. Ngunit bago pa ito makaabot, mabilis na nakailag si Ghislaine. Ang sandata ng kalaban ay tumama lamang sa hangin. Mula sa kaliwa, isang mabilis na pagwasiwas ang isinagot ng ating bida, isang malinis na paghiwa sa tagiliran ng sundalo, dahilan upang ito'y humandusay sa lupa. At sa huli, isang kabalyero ang umatake. Mabilis itong sinalubong ni Ghislaine, hinarang niya ang espada ng kalaban, matapos magtama ang kanilang mga sandata binago ng ating bida ang galaw ng espada, at mula sa ibaba, isang biglaang pagwasiwas ang isinagawa. Isang di inaasahang pag-atake na kinagulat nito na tumapos sa buhay ng hangal na kabalyero. Hindi na siya nag-aksaya ng oras. Agad nilagpasan ni Ghislaine ang katawan ng bumagsak na kalaban. Mula sa itaas ng tore ng pagkubkob, hindi nag-atubiling magpakawala ng sunod-sunod na palaso ang mga kalaban. Napagtanto nilang balak puntiryahin ng ating bida, at hindi nila hahayaang makalapit siya sa tore. Mabilis na tumilapon ang mga palaso patungo sa ating bida. Ngunit sa isang kisap mata, mabilis niya itong naiwasan, dumadausdos siya sa lupa na parang aninong dumudulas sa hangin. Hindi inasahan ng matandang kabalyero ang biglaang pagsugod ng ating bida. Nanigas siya sa kinalulugaran, tila babatid na niya ang kapalarang naghihintay sa kanya. Namutla ang kanyang mukha, at halos mamuti ang mga mata sa matinding takot. Sa isang iglap, bumaon ang espada ng ating bida sa kanyang katawan, at tumagos ang espada sa kanyang likod. Habang nakabaon pa ang sandata, buong puwersa niya itong inilayo sa kabayowa. Inangat niya ang katawan ng kawawang kabalyero sa ere, saka pinaikot sa hangin na parang basang damit.
At sa huli, isang malakas na pagbato, tumilapon ang katawan ng kabalyero, diretsyong patungo sa tore ng pagkubkob. Parang laruan na lumilipad sa ere. Kasunod nito isang mabilis nagpagbato ng espada ng ating bida paitaas, diretsyong tumama ito sa itaas na bahagi ng tore, kung saan naruroon ang mga mamamanang sundalo. Mariing dumaikit ang talam sa kahoy, at tila ba bumaon mismo sa laman ng tore. Napasinghap ang mga sundalo, hindi makapaniwala sa kanilang nasaksihan. Sa sunod na iglap, itinaas ng ating bida ang kanyang kanang kamay, at mula roon, agad na lumabas ang isang sinulid na gawa sa purong mana, nakakabit sa hawakan ng kanyang espada. Isang malakas na hatik, at kasabay ng pag-igting ng sinulid, tila hinigop ang ating bida paitaas, parang isang aninong lumilipad mabilis ang kanyang paglapit sa tore ng pagkubkob. Sa sobrang bilis ng pangyayari, natigilan ang mga sundalo. Hindi man lang sila nakagalaw, naiwang nakatayo sa gitna ng kanilang pagkabigla. Agarang hinatak ng ating bida ang kanyang sandata gamit ang sinulid na mana. Habang nasa ere, mahigpit na hinawakan gamit ang dalawang kamay ang espada. Walang pag-aalinlangang kumilos ang ating bida. Sinubukang pamwesto ng mga sundalo sa tore, ngunit sa sobrang bilis ng kanyang pagdating, napanganga na lamang sila sa gulat. Nanginig ang kanilang mga tuhod. Nanlamig ang kanilang mga katawan. Ang ating bida ang hinigpitan lalo ang kapit sa espada habang nakatingin ng mapanlisik sa mga sundalo. Naghahanda na ng isang pag-atake. Sa isang iglap, isang brutal, ubod lakas na paghampas ang ibinaba ng ating bida, eksakto sa gitna ng kinatatayuan ng mga sundalo. Humulagpos sa hangin ang malupit na enerhiya ng kanyang pag-atake. Napa-atras na lang ang mga sundalo sa pagkabigla. At bago pa sila makabawi, tuluyan ng nahati, nabiyak, at gumuho ang bahagi ng tore ng pagkubkob. Nagtalsikan ang mga bahagi nito at ang mga kahoy. Sa di kalayuan, makikita ang mga sundalo na nakasaksi ng mga pangyayari. Nang makita nila ang naganap, nahintakutan sila sa pinamalas ng ating bida. Hindi sila makapaniwala na ganoon lang ito kabilis napabagsak ng ating bida. Kasalukuyang nagmamasid si Victor sa gitnang bahagi ng pader, at hindi niya inaasahan na may isang taong kayang sumira ng tore ng pagkubkob gamit lamang ang kanyang katawan. Iniisip naman ng hangal kung siya ba ang komandante ng kanilang hukbo. Tuluyan ng gumuho ang tore ng pangkubkob, habang ang ating bida ay lumalayo at naglalakad ng dahan-dahan, may maangas na poster. Si Victor ay hindi maalis ang tingin sa ating bida at tinanong ang sundalo sa kanyang tabi, hindi pa ba sira ang tarangkahan? Tumugon ang sundalo, mas matibay kaysa inaasahan ang tarangkahan. Ipinaliwanag nito na bumagal ang pagkasira dahil sa may pakikialam mula sa loob.
Ngunit idinagdag niya kay Victor na kaya nila itong wasakin sa loob ng 10 minuto. Napatahimik si Victor sa narinig, ngunit pinagalaw niya ang kanyang kabayo at iniutos sa sundalo na gawin itong 5 minuto. At isinaad niya na aasikasuhin muna niya ang kanilang komandante. Sa kanyang malamig na tono, dagdag pa niya, siguraduhin ninyong masisira na ang tarangkahan. Kasabay ng isang nakakapang-aibot na tingin at ang paglabas ng enerhiya mula sa kanyang katawan, banta niya sa mga sundalo, maliban na lang kung gusto niyong mamatay sa aking mga kamay. Mababakas sa sundalo ang pagkasindak sa narinig. Nanginig ito sa takot at agad na sumang-ayon kay Victor. Habang si Victor ay naghahanda ng umalis, isang sigaw mula sa likuran ang kanilang narinig. May pang-aasar sa boses nito, sinabi, "Hoy, ikaw, pakpak na lata." Mula sa likuran, kanilang napansin ang isang lalaki na napapalibutan ng usok. "Hindi ka pupunta kahit saan," saad nito sa mayabang na tono. Si Victor naman ay napalingon at diretsahang kinuwestiyon ito, "Sino ka?" Sa isang kalmadong boses, at walang pag-aalinlangan, tumugon siya, "Ako ang commander ng Cerberus Mercenaries, si Kaor." Inilabas ni Kaor ang kanyang sandata, at sa isang iglap, isang malakas na aura ang bumugso mula sa kanyang katawan, bumalot sa paligid at nagpakawala ng matinding presensya ng mana. Sa ilalim ng matinding enerhiya, ngumisi siya, at ang kanyang mga mata ay kumikislap ng kasabikan, parang isang mabagsik na hayop na sabik sa laban. Nagwika ito ng may kasiyahan na, "Tayo ay maglaro." Hanggang dito na muna ang ating kwento tungkol sa ating bida na si Ghislaine. Sana po ay nagustuhan ninyo mga kazens. Huwag po nating kalimutang mag-subscribe sa ating channel. I-like at i-share ang ating video. Lubos po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta.